Patay ang isang first year college student na lalaki matapos na maligo at tangayin ng malakas na alon sa Agoho Beach sa Purok otso, Barangay Hunop, Malinao kahapon ng tanghali. Kinilala ni Police Staff Sergeant Jeremy John Onrubia ang biktima na si alias C J, labing-walo anyos, residente ng Ligao City. Batay sa inisyal na investigasyon, kasamang naligo ng biktima ang tatlo nitong lalaking kaklase. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang paliligo ay tinangay sila ng malalaking alon. Maswerteng nakaligtas ang tatlo nitong kamag-aral, ngunit huli na nang matagpuan ang katawan ng biktima ng isang grupo ng mangingisda. Sinubukan pa sanang i-revive ang biktima at isinugod sa Ziga Memorial Hospital sa Tabaco City. Subalit idineklara ng dead on arrival ng attending physician.
Lumakas yung alon, eh parang uh, nahahatak sila papunta dito sa malalim na parte ng dagat. Ngayon po, pagdating nila doon, eh halos silang lahat hindi marunong lumangoy. Ngayon po, eh nagsi-anuhan sila para uh, masave yung kanilang buhay. Ngayon po, yung dalawa na manage na makapunta doon sa pangpang at yung dalawa naman po is naiwan doon sa tubig. Ngayon po, yung isa is na-rescue nung mga mangingisda. However po ma'am, yung isa, yung biktima, siya po yung talagang napalayo, nahiwalay.
Nasa mabuti na rin kalagayan ang tatlong kamag-aral ng biktima.
Palagi po nilang i-priority yung mga yung buhay sa lalong-lalo na din po sa mga magulang, parents ng mga bata, na kung yung mga bata po is hindi pa naman na lumangoy, eh wag po nilang pabayaan, wag po nilang iasa yung responsibilidad sa pagbabantay sa ibang tao. Sila mismo magbantay po dun sa mga anak, anak nila.
Samantala, isang kinse anyos na lalaking estudyante ang natagpuang patay sa ilog ng Barangay Antipolo, Nabua, Camarines Sur kahapon ng umaga. Kinilala ang biktima na si alias Roy, residente ng naturang lugar. Sa ulat, huling nakita si alias Roy na namimingwit sa nasabing ilog alas otso ng umaga ng pareho ring araw. Lumalabas naman sa inisyal na investigasyon na posibleng nahulog ang biktima na sanhi ng pagkalunod nito.
So bale ma'am, sa initial investigation na ginawa ng P N P Nabua, wala naman tayo ma'am nakikitang foul play sa nangyari. Ah, yung, yung, yung bangkay ma'am, may indication talaga ng pagkalunod. Kung makikita natin doon sa bangkay, may indication talaga siya ng nalunod siya. And according naman sa family, yun lang yung taong talaga yung, yung itong batang ito is lagi naman daw talagang namimingwit doon sa area na yon. And unfortunately, yung bata, hindi daw talaga yon, ah, hindi daw talaga marunong lumangoy.
Tumanggi na rin ang pamilya ng biktima na isailalim sa postmortem examination ang bangkay nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.